Okay, so nakatambay tayo ngayon dito sa seven eleven and uh, kauwi lang natin. Bali, nag-rides tayo kanina. Galing tayo sa bundok and uh, palusong yun. At sa kasamaang palad, ang uh, disc brake na ito ay nag-overheat. Nawalan kami ng preno basically. At uh, ito yung gamit naming preno. Yan, yung stock ng Honda Click one fifty. Okay, so tumigil muna kami dito sa may sulfur. Kitang-kita nyo naman yung mga nausok na yan, oh. Yan. Ngayon, pinapalamig lang namin ito. Dahil naglusong kami na naglusong, pinapalamig lang namin itong preno na to. Para doon sa mga naka Honda Click dyan, di ba ang Honda Click? Uh, combi brake siya, tinatawag na combi brake. Yan. Yung uh, pag nagpreno ka dito, hihilahin ito, tapos para naglalak dito sa part na to. Ngayon, naglusong kami na naglusong. Ito, caliper na ito, Tokiko na to. Maganda naman sana, kaso na-overheat. Ngayon, pag ito ang gagamitin yung ganito kaliliit, uh, ilimit nyo siya sa pagra-rides. Pag gagamit kayo ng disc na ganito kaliit, pangunahan, wag na wag nyong gagamitin pang rides. Yung ahonan at saka lusungan, pag lumusong kayo ng lumusong, ma-overheat talaga ang ano nyo. Kanina, asbok ang ano namin eh, disc brake. Yan, sobrang init, overheat. Muntik na kaming malaglag sa bangin kanina. Yan, parang ganyan, nausok. Advice ko lang pag sa mga naka Honda Click dyan, advice ko sa mga naka Honda Click, uh, pag, paghiwalayin nyo ang inyong brake master papunta sa baba at yung mismong preno nyo papunta dun sa likod. Huwag nyo na yung pagsamahin, yung combi brake, combi brake na yan, kalokohan lang yan. Mamamatay kayo ng maaga kapag hindi nyo ginawa yon. At saka yan, paltan nyo na yan. Itong mga ganitong disc brake, palakihin nyo na yan. Walang kwenta yan, walang kwenta. Pa, napakapangit ng ganito kaliit. Try nyo i-ride, papatayin kayo niyan. Wala. Puro overheat kanina. Diyos ko po. Hindi ko na may, hindi ko makwento. Pero wala na sana tayong vlog ngayon. Buisit na to talaga. Ayop. Advice ko lang, palitan yan. Hindi advisable yan pan daily. Lalo na sa pangahonan. Pwede naman pan daily. Pero yung mag-aahon ka at maglulusong, hindi pwede yan. Pangit. Thankful pa rin tayo kasi uh, nakauwi tayo ng ligtas. And uh, palitan nyo siya ng bigger disc. Big disc, palitan nyo rin ng caliper. Para mas safe i-rides. Pwede naman siyang i-rides. Ang problema nga lang, example, ganun, pagbundok, tapos magre-rely lang kayo sa preno, delikado. Ang motor natin is prone sa overheat ang preno. Ngayon, si combi brake, pag hindi na gumana itong harap, hindi na rin gagana si likod. Kaya delikado. Ang kung i-rate natin Honda Click, maganda naman siya sa performance. Kaso nga lang yung safety niya, hindi pa pasa sa atin. Delikadong delikado.